Dahil Chavit Singson ang sinasabi nila. Sabi ko sa kumpare ko, pare, ito, buhay pa yan kahit itanong pa nila. Kaibigan kita, kumpare kita, pero ito yung commitment ko sa taong bayan.
Hindi niya yata maintindihan ang issue eh. Never akong gumamit ng tao, Mr. Senator Manny Pacquiao. Hindi niya alam sinasabi niya. Kakahalata ng taong bayan na di pa hinog siguro. Mag-aral muna.
Wala pong puknat ang mga birada ni Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang kaibigan at, well, kaalyado, si Senator Manny Pacquiao. Ito'y nang magsalita po si Pacman kaugnay ng sinasabi niyang mas lumala pang korupsyon o katiwalian sa ilalim ng Duterte administration.
Salita ng salita na three times daw tayo mas corrupt. So I am challenging him, ituro mong opisina na corrupt. At ako na ang bahala, within one week may gawin ako. Maglista ka, Pacquiao. If you fail to do that, I will campaign against you because you are not doing your duty. Do it because if not, I will just tell the people, do not vote for Pacquiao because he is a liar. I am not questioning your ability intellectually or what. But pag hindi mo nagawa yan, araw-arawin kita, I will expose you as a liar.
Para naman itong cue sa mga DDS vloggers. Sabi nga ni Mike Enriquez, hindi nila tinantanan si Pacman. Well, simple lang naman ang sagot ni Senator Pacquiao. Hindi siya kalaban ng Pangulo. Ang totoo daw, tumutulong pa siya sa presidente sa pakikipagbaka nito laban sa korupsyon. At bago siya lumipad patungo ng Amerika kahapon para ituloy yung ensayo sa pakikipagbakbakan niya kay Errol Spence Jr., ba, nag-iwan muna ng mga kombinasyon itong si Pacman kaugnay ng mga government agencies na sinasabi niyang pinamamahayan ng katiwalian.
Itong mga dokumentong ito po na nakikita nyo sa aking harapan ay mga report tungkol sa iba't ibang ahensya ng ating gobyerno. Korupsyon sa bawat sangay ng ating pamahalaan. Ito po yung mga papers na ito.
Mga ka-tune in, mukhang hindi lang si Pangulong Duterte, mga DDS at si Errol Spence ang problema ni Manny Pacquiao. Ang pinakabago na kanyang katunggali. Alam niyo kung sino? Matagal na niyang kaibigan, kumpare niya sa kanyang mga anak at kanyang patron, former Governor Luis Chavit Singson. Ano, nagkalaglagan na nga kaya? Eh nilaglag na nga ba siya ni Chavit? Alam niyo, ilang beses po akong minessage ni Chavit. At ang totoo, tinawagan pa niya ako. Naku, ramdam na ramdam ko ang pagkainis niya kay Senator Pacquiao dahil napanood po niya yung naunang interview natin kay Pacman dito rin sa Tune In kay Tunying. Naku, ang totoo parang hindi lang inis eh. Parang galit. Ito po yung bahagi ng ikinapikon ni Chavit sa kanyang best friend. So, eto may binabanggit, paikutin ka daw ni Chavit Singson. Siya daw ang masusunod pag ikaw ay naging presidente.
Ito, dahil Chavit Singson ang sinasabi nila, nandyan man yan, buhay pa yan si pare Chavit Singson. Yung, siyempre, negosyante siya. Kinausap niya ako doon sa tobacco tax increase. <clears throat> For how many times? Not twice, more than 3 times. Kinausap niya ako na huwag kong ituloy. Pero sabi ko <clears throat> sa kumpare ko, pare, ito, buhay pa yan kahit itanong pa nila. Sabi ko, pare, pasensya ka na. Best friend kita, kaibigan kita, kumpare kita, pero ito yung commitment ko sa taong bayan. Ito yung nakikita ko na tama para sa taong bayan. Dito tayo sa sigarilyo magtaas ng increase. Sa tabako tayo magtaas ng increase ng taxes. Dahil hindi naman ito basic commodities. Hindi ito pang araw-araw na ginagamit ng tao. Hindi ko na kayang taasan pa ng taxes, magtaas pa tayo ng taxes doon sa mga basic commodities na araw-araw ginagamit ng tao. Sa kahit bigas, ano-ano mang mga ayaw ko magmahal pa lalo ang bigas dahil hindi maraming mga mahirap na hindi makakain. Sabi ko, dito na lang tayo. Kasi bisyo naman ito eh. Yung talagang magbisyo, bibili at bibili talaga sila ng sigarilyo kung gusto nila magbisyo. Yun, nandyan, buhay pa si Chavit for their information.
Magsalita na ako para kasi isa yan ibabato nila sa akin, no.
Ah. Oo, hindi.
I will never compromise.
Alam mo ngayon ko lang narinig yan. Well, what you are trying to tell us ngayon, kahit na kaibigang-kaibigan mo pa, merong hinihingi sa'yo, hindi mo pinagbigyan, kumbaga tinabla mo, gano'n, tinabla mo, Senator, gano'n ba gusto mo sabihin?
Alam mo ako kasi, basta para sa taong bayan. Hindi ito para sa akin. Maniwala ka sa akin. Like I said, I can easily forgo politics, but not the opportunity to serve. That's my commitment to the people, that I will not let them down. Yan yung commitment ko na hindi ako mag-compromise basta para sa taong bayan.
Sa panayam po namin ni Gerry Baja sa 2x2 sa DZRH, walang puknat, walang preno ang banat ni Chavit kay Pacman.
Sa inyong dalawa, si Ka Gerry, Ka Tunying,
Opo. Opo.
Opo.
pasalamat na pagbigyan ako na masagot ang ating buting senador.
Mm.
Unang-una, maling-mali siya dyan. Hindi siya dapat papasok sa mga isyu na hindi niya alam. Hindi niya alam na kung tinaas ang taxes, kikita kami. Sabi ko na, sobra na eh. Hindi niya alam na tatlong beses ko sinabi, yung pala, hindi rin niya naintindihan. Pag tinaas ang taxes, kikita kami, mas madami. For your information, ako ho ang author ang excise tax. Way back in 1978, 79, nagpunta ako sa Congress para gumawa ng batas.
Mhm.
Isa lang. Ginawa kong batas. Republic Act 7171, yun ang excise tax ng tabako. Nakinabang lahat ng bayan sa Ilocandia. Doon nag-develop lahat ng bayan, yumaman ng bayan, yumaman ng probinsya. So for 20 years, hindi niya tinaas ang taxes. Kako dapat itaas. Hindi, mamamatay industriya. Itaas niyo, kako. So, tinaas. Natuwa lahat dahil doon lalo dumami pupunta sa amin. Ang problema, hindi alam ang ating kaibigan ng senador na 9 na beses nang tinaas. Sobra na para sa amin. Itataas pa, makikinabang kami. Ako, wag na, wag niyo na itaas dahil sobra na, para mong pinatay ang pato na nangingitlog ng ginto. Hindi niya yata maintindihan ang issue eh. Gusto namin tumaas, kita kami. Pinahinto ko siya, wag na ako. Mamamatay na siya. Sobra na eh. So anything na sobra, maski tubig, kung sobra, masama.
Hmm.
Bakit ko siya pinipigil? Tama na, kontento na kami, hindi kami gahaman.
Mm.
Pero kung gahaman lang kami, eh, taas nyo, taas nyo. Kami makikinabang, taas nyo. Ano pakiusap mo? Huwag na itaas ka ako.
Pero
Masama ba yung hiningi ko?
Gov, ano ho ba naging katapusan niyang issue na yan?
Baliktad.
Dahil si Senator Pacquiao ay isa lang naman sa 24 na senador. Kung kailangan ng legislation, kailangan siyempre makakuha ng majority vote sa Senado.
Yes. Yung mga ibang senator, alam nyo yan, may lobby money dyan eh. Ang itong mamatay ang industriya, Bloomberg Foundation, siya nagbibigay ng pera sa mga lahat para mamatay ang industriya. Hindi niya alam, ginagamit na siya. Yun ang mga gumagamit ng tao, hindi po ako. Never akong gumamit ng tao, Mr. Senator Manny Pacquiao.
Ito pong mga statement po ninyo tungkol kay Senator Manny Pacquiao ay hindi po magagaan na mga pangungusap. Ano ba to? Kayo, matalik kayong magkaibigan. Magsosolian na ba kayo ng kandila dahil po dito sa bagay na ito?
Hindi naman, pinaliliwanag ko lang na Katunying yung sinabi niya. Baliktad. Hindi niya alam sinasabi niya. Pinigil ko dahil kami mahihirapan kung ituloy niya eh. Eh, tinuloy niya eh. Pero itaas pa, mamamatay na industriya.
Pero nagkakausap pa rin, nag-uusap pa rin ho ba kayo? Are you still in speaking terms with Senator Pacquiao?
Occasion, pag may occasion, kung may occasion, nag-uusap naman kami. Pero never ako na gumamit ng tao sa masama.
Eh ngayon hong si Senator Pacquiao ay mukhang nasa NATO trouble din sa kanyang mga kasamahan mismo sa PDP Laban, sa partido.
Partido.
At hindi naman kaila rin siguro sa inyo na maugong yung hangarin ng senador na yung posibilidad na siya tumakbo sa 2022 presidential elections. Kayo ho ba maaasahan ho ba sa inyo ang suportang kaibigan ni Senator Manny Pacquiao para sa kanya?
Ito, maliwanag ka, Jerry.
Opo.
Suportado ko pa rin siya sa boxing.
Sa boxing.
Sa boxing.
Sa politika.
Eh, mag-aral muna siya. Isipin niya mabuti kung kaya niya talaga.
So, kung kayo po ang
Tayo kaibigan yun, pero suportado ko pa rin siya sa boxing.
kung kayo po ang tatanungin na Governor, dapat ba siyang tumakbong Pangulo ng Pilipinas sa 2022?
Well, bilang kaibigan, maski sa boxing, ayaw na nga siyang lumaban eh. Dahil sinabi ko nung araw pa, at the age of 40, matanda ka na sa boxer.
Mm.
Dapat huwag ka na lumaban. Eh, lumalaban pa rin.
Mm.
So, maski gano'n ang desisyon, suportado ko pa rin sa boxing.
Mm.
Pero sa politics, yung iniisip niya, habang ini-interview, eh, nakakahalata ng taong bayan na di pa hinog siguro. Mag-aral muna.
Ayaw naman ng patulan ni Senator Pacquiao ang mga banat, patsada ni Chavit. Pero may nakausap ako, insider dun sa circle ni Senator Pacquiao. Ang sabi nga nila, mas mabuti na raw, mas mabuti na nga raw na dumistansya na si Pacquiao kay Chavit o si Chavit kay Pacquiao. Ang nangyayari po ngayon kay Senator Pacquiao eh, siguro dapat na niyang asahan. Pero kilala naman natin kung paanong makipaglaban si Pacman, ano? Mula sa kanyang pagiging mandirigma sa ibabaw ng lona, ika nga, tungo sa kanyang pagiging isang public servant. Pero kung ako tatanungin ninyo, kung tatanungin niyo ako kahit na papano, no? Ito po yung ika nga ay 1 cent opinion ko sa bagay na ito. Tingin ko mas makabubuti kay Pacman na mag-away na sila ni Chavit ngayon pa lang. Ngayon pa lang ay maghiwalay na sila. Alam niyo kung bakit? Meron po kasing nabasa ko na isang malalim na pag-aaral o survey, political research, na nagsasabi na maraming mga tao ang turned off kay Pacquiao bilang isang politiko dahil nasa anino niya itong si Chavit. In other words, pabigat si Chavit sa kanya. Kaya ito eh lulutang yung ewan ko kung naalala niyo po yung sinasabi pa ng mga politiko na matagal na. Sa politika daw po, wala namang permanenteng kaibigan eh. Wala ring permanenteng kaaway. Meron lang permanenteng interes. Baka nga sa bandang dulo, ang makita pa ng mga tao, eh mas pinahahalagahan ni Pacman ang mamamayan kesa kanyang mga sariling kaibigan. Ano tingin niyo? O paano? Vaccine muna tayo. <laughs> Hindi para sa atin yon. Vaccine na lang tayo, vaccine. Para magkaroon na tayo ng herd immunity laban sa COVID-19. Ano, thank you ha. Thank you for watching. Mag-subscribe nga pala kayo at i-like po ninyo ang mga videos natin dito sa Tune In Kay Tunying. Bye! Happy weekend! Woohoo! Woo! Ha! Tan tananan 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 tananan. Ho ho! Jab jab street. Ha! Yun. Ay, sayang kay Manny, napapagod na ako eh. <laughs> Oh, ah, ah.